So ayun na, kumukulo na. Oras na para ilagay ko na yung aking tuyo na galing sa Masbate. Ayan, shout out, shout out sa nag-sponsor. Sana marami pa kayo mahuli na mga finish na mga ka-idol kaluwa. Mayroon na tayong sili. Ayan, ilagyan ko na siya ng sili. Finish na yan. Kakain na tayo. Good morning mga ka-idol kaluwa. So ngayong umaga ay samahan niyo ako sa oras na ito dahil may naisip akong masarap na ulam. At ang ulam na ito ay nandito lang sa likod bahay namin. So kung napapansin nyo, nandito sa likuran ko mga kaluwa ay yung mga kamuting kahoy. So itong kamuting kahoy na to ay yung mga ano ito, tinatapon ko na lang dito sa likod. Kaya ngayon, ayan, kukuha ako ngayon ng talbos para yun ang gugulayin ko. At dahil nga sa masarap itong gulayin, ito ay bihirang gawin na mga kapwa natin mga magugulay. Dahil itong itong kamuting kahoy na to, ayun o, napakasarap ng talbos nito mga ka-idol kaluwa. Depende na lang sa pagluluto ninyo. Kaya ito, alam alam ko naman sa mga mahilig ng gulay, ito ay paborito rin nila. So ngayon, gagawin din natin ito mga ka-idol kaluwa na magulay rin tayo. Magugulay din ako at siyempre gagataan ko to. So ayan mga kaluwa, nasa likuran ko lang yung mga kamuting kahoy talbos. At ito ay gugulayin ko ngayon, ulam namin ngayong tanghalian. So siyempre, ang gagawin natin ito mamaya ng mga proseso ay panoorin nyo mga, mga kaluwa. At ito ay gagataan ko. At di ko alam kung ano pa ang pwede kong ihalo dito. So ngayon, abangan nyo mga kaluwa. Kukuha na ako ng talbos ng kamuting kahoy. So let's go. Sa kabila.
So ayan, kung nakikita niyo mga ka-idol, oh, andun, marami tayong kamuting kahoy dyan. At siyempre kailangan kong pasukin yan dahil nasa ano yun, oh, nasa loob yan. So ayan mga ka-idol, ito na. Umpisan ko na ang aking nakuha kaninang kamuting kahoy. Ayan. Oh. Siyempre, tatanggalan muna natin to ng mga tangkay. Ayan. Itong, itong importante. Ayan, oh. Tapos mga kaluwa, bakit ito natitira? Ayan, oh. Kasi ito medyo gulang na siya. So magiging mapait na yung ano, mapait na yung pagkakaluto. Hindi tulad nito, mura pa. Uh, kaya-kaya pa to pigaan. Ayan. Ayan, finish na tayo mga ka-idol. Ayan. Ito yung mga kaluwa ang mga natira. Ito yung gulang na. Ayan, gulang na yan. Kaya hindi ko ito pwede isama. Ito na yung pinaka-finish natin. Kuha. Ngayon, gagayatin ko na to para dumami.
Bago natin ano to, para yung kanyang katas sumama doon sa mainit. Kanya-kanya tayong diskarte sa pagluluto. Kaya ito sa akin, ganito ako magluto mga kaluwa. Tapos ng kaya ito ginawa ko, yan. Dito, gagataan natin. Siyempre, gigisa muna tayo ng mga pang dapat rekado. At ito mga ka-idol kaluwa, ang aking ihahalo. Ayan. Yan. So nakakaalam nito. Yan. Ito yung halo natin sa laing na kamuting kahoy na gagawin ko. O, ayan o. At bukod doon, kukuha pa ako ng tanglad para mas lalong masarap ang luto ni Kaluwa. Ayan. Ito, meron tayong tanglad dito. Kukuha tayo.
Yan. O, nakakuha na si Kaluwa ng tanglad. At yung sangig na lalagay ko. Sangig ang tawag dun mga ka-idol.
A few moments later.
So ayan, fast forward tayo mga ka-idol dahil nalubat ang cellphone ko. Ayan na. Ito na pala yung sinalang ko na. So wala pa yung pinakalipotok talaga na gata. Napalambot ko muna yan. At dito ko sa kahoy nga pala nilagay ito para makatipid ako sa gasol. So napapansin nyo, dito pa yung gata. Oh, isang baso yan. Ayan. Dito lang tayo sa kahoy. Ayan. Lutuin ko to sa kahoy para mas masarap talaga mga ka-idol Kaluwa. Oras na para ilagay ko na yung aking tuyo na galing sa Masbate. Ayan, shout out, shout out sa nag-sponsor. Sana marami pa kayo mahuli ng mga nangingisda dyan. Ah, lagyan natin ng tuyo. Okay. Ayan, bastante na siguro yan. Habang kumukulo siya mga kaluwa, ayan ang tuyo natin. Ayan. Hindi ko na siya masyado tinimplahan dahil baka maalat na. Dahil medyo maalat na rin yung tuyo. So ayan, abangan nyo na lang maya maya, hanguin na ni Kaluwa yan at kakain na. Finish na mga ka-idol Kaluwa. Mayroon na tayong sili. Ayan, ilagyan ko na siya ng sili. Finish na yan. Kakain na tayo.